Istorya Tagalog Horror Stories.
Isang kwentong kutsero lamang ang rebulto ng demonyo na makikita raw sa isang lumang sementeryo sa Rizal. Ngunit sa panahon ng dekada 80 ay nagbago ang paniniwala ko tungkol dito. 1983. Napagdesisyon na namin ng mga barkada ko na bumiyahe pa Cainta Rizal para dumayo ng disco. Nag-skip kami ng biology class upang magpalit ng mga in na damit para hindi kami magmukhang jologs. Ready na ang aming mga puff hairstyles na amoy na amoy ang nakakasulasok na setting spray. Suot na din namin ang naglalakihang long sleeves at hapit na hapit na acid wash jeans. Ready for the disco na, ika nga nila. Sumakay na kami sa kakalay-kalay na sasakyan ng kaibigan naming si Rodrigo. Rod, hindi naman tayo biyaheng langit, diba? Biro ng isa pa naming kaibigan na si George. Dahil kung tutuusin talaga ay lumang-luma na tignan ang sasakyan nito. Mas malakas pa ito sa lola mo, no? Sagot naman ni Rodrigo at nagtawanan kami. Maayos naman ang biyahe namin at sabay-sabay na kumakanta at ibinubuga ang aming damdamin sa kantang Total Eclipse of the Heart na noong panahon na iyon ay sobrang hit. Padapit hapon na din at napagdesisyonan namin na kumain sa isang paresan sa gilid ng kalsada. Habang kumakain ay ineengganyo kami ng tindero ng pares na libutin ang lumang sementeryo na halos tawid lamang namin. Ang sabi pa ng tindero sa amin, makikita niyo doon yung libingan ni Joaquin Arnaiz, yung lalaki na nagpatayo ng isang rebulto na animoy demonyo ang hulma upang siya'y bantayan hanggang sa kabilang buhay. Dahil nananalaytay sa amin ang dugo ng faith healers o albularyo, ay ako na mismo ang tumanggi sa alok ng tindero dahil masamang makipaglaro sa demonyo. Ang sabi pa ng lolo ko, hindi ka nila lulubayan hanggat hindi ikaw ang talo.
Dahil doon ay kinantsawan ako ng mga kaibigan ko na killjoy. Ngunit nanindigan ako at hindi sumama. Iniwan nila ako sa bungad ng lumang sementeryo habang silang lima naman ay nagkanya-kanyang grupo. Si Rodrigo, Charmaine at Ellie ay sa kanang bahagi ng sementeryo nagsimula, habang si George at Victor ay sa kaliwa. Kahit na sinasabing luma at abandonado na ang sementeryo, ay maayos pa ang ibang libingan at lapida dito. Dahil halos kakalubog lamang ng araw, ay mamula-mula at napakairi ng paligid. Kalahating oras na yata akong naghihintay sa labas ng madinig kong sumisigaw ang mga kaibigan ko. Pareho nilang sinasabi na nakita nila ang rebulto ng demonyo. Pero paano nangyari iyon? Magkaibang direksyon sila dumaan. Dahil na din sa kuryosidad ay pumasok na din ako sa sementeryo. Sama-sama na kami sa pagkakataong ito. Sa pagkakaalam ko, madalas sa mga sementeryo ay malamig ang ihip ng hangin. Ngunit dito sa sementeryong ito ay napakaalinsangan ng pakiramdam. Habang naglalakad ay walang humpay si Victor sa pagsabi ng, "Ang demonyo ang tanging nagbantay kay Joaquin at hindi ang Diyos. Ang demonyo ang tanging nagbantay kay Joaquin at hindi ang Diyos. Ang demonyo ang tanging nagbantay kay Joaquin at hindi ang Diyos. Ang demonyo ang tanging nagbantay kay Joaquin at hindi ang Diyos." Hinarap ko si Victor at doon ko na napagtanto na parang may kakaiba sa mga kaibigan ko. Parang hindi sila ang mga kaibigan ko. Sa takot ko ay tumakbo ako upang lumabas pero hindi ko na mahanap ang palabas dito. Paano nangyari iyon? Inikot ko ang paningin ko at napansin ko na ang kanan at kaliwa ay tila pareho ng itsura. Parang natrap ako sa isang salamin. Pumikit ako at kinalma ang puso ko na sobrang lakas ng kabog. Sabi ng lola ko, lalo kang paglalaruan ng demonyo kapag naramdaman niya na balisa ka. Sa tingin ko, ang una ninyong ipapayo sa akin ay magdasal. Ilang beses na bang maling Diyos ang natawag ng mga namamanata? Hindi dasal, kundi pananalig. Tiwala sa may kapal na siyang makapangyarihan sa lahat.
Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Nang idilat ko ang mga mata ko, nakita ko na ang sinasabi nilang rebulto ng demonyo. Animo nga ba'y binabantayan niya ang nakalibing doon. Dahan-dahan akong lumapit sa rebulto. Hukot ang likod nito at may pakpak na tila nasunog. Hugis ng buwan ang mukha nito at nakangiti. May buntot din ito na matulis at dalawang sungay. Kung ang ibang rebulto sa mga sementeryo ay puti, ito naman ay kulay itim. Tiyak na magdadala ng takot tuwing gabi. Hindi ko alam kung tama ba ang tingin ko o talagang pula ang mata nito na parang totoo. Hindi na ako masyadong lumapit at tumalikod na lamang. Sa pagkakataong ito, kalmado na ang puso ko. Mahina akong tinawag ang pangalan ng ating Panginoon at anak nitong si Jesucristo. Bakit ako mangangamba kung isa akong anak ng Diyos? Lumuwang ang dinadaanan ko at nakita ko na ang palabas ng sementeryo. Nakita ko na din ang mga kaibigan ko na half awake ang itsura. Alam kong susundan kami nito at paglalaruan pa. Kaya imbis na sa disco ang tungo namin, ay sa pinakamalapit na simbahan kami pumunta. At doon ay ikinuwento sa amin ng pari ang tungkol kay Joaquin at sa rebultong demonyo. Ang sabi ng pari sa amin, mayaman ang angkan ni Joaquin at nabiyayaan din siya ng isang magandang pamilya. Pero noong magtapos ang World War II, halos nalipon ang buo niyang angkan at nagkaroon ng sakit sa baga ang kanyang mag-ina. Araw-araw ay nag-aalay ng misa si Joaquin para sa kanyang asawa at anak. Namanata din siya sa rebulto ni Jesus upang humingi ng milagro. Ngunit alam kong mas may mabuting hangarin ng Panginoon kung kaya't binawi na nito ang kanyang mag-ina. Nawala ng pag-asa si Joaquin, nawala ng tiwala sa Diyos. Sa mismong harapan ng simbahan ay winasak niya ang rebulto ni Jesucristo. Pigil hininga kong pinakikinggan ang kwento ng pari. Malungkot din pala ang buhay nitong si Joaquin. Dagdag pa ng pari, dahil dito, ginawa niya lahat ng bagay na hindi pinapaboran ng Diyos o maging sa mga tao. Prostitution, droga, diyan kilala si Joaquin. Iyan din ang dahilan ng kanyang pagpanaw.
Tumayo ang pari at humarap sa altar. Niligaw si Joaquin at wala ni isang tumulong dahil wala kahit na sino ang pwedeng maghilom sa puso niya kung hindi siya lamang. Nagtanong naman ako sa pari tungkol sa rebulto at bakit nandoon ang rebulto. Si Joaquin din ba ang may hiling noon? Sumagot naman yung pari sa akin at sinabi niyang, oo, ang sabi-sabi kampo na ng kadiliman ang itinuturing ni Joaquin na sandalan. Sumasali din siya at ang kanyang grupo sa mga kulto kaya't hinabilin niya na sa oras na mamatay siya, hindi rebulto ng anghel ang itabi sa kanyang libingan, kung hindi ay rebulto ng demonyo. Matapos ang kwentong iyon ni Father, ay pinag-pray over niya kami at hinayaan muna kaming tumuloy sa simbahan at magpaumaga. Hindi pa man din nawawaglit sa isip ko kung gaano kalungkot ang naging buhay at katapusan ni Joaquin. Kaya bago umalis ng simbahan ay nagtirik ako ng kandila para sa kanyang kaluluwa. At sana mahanap na nito ang daan pabalik sa tunay at nag-iisa nating Diyos. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya ni Jay. Pakiclick na po ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Your Guardian Angel. Ikukwento ko lang yung nangyari dati nung grade 6 pa ako noon, which is year 2007. Dati, usap-usapan sa amin noon na pag-graduate ka ng elementary ay hindi pwedeng walang kukuhaning kaluluwa. Hindi ko alam kung saan nanggaling yung ganong kwento. Pero naaalala ko, yun ang napag-uusapan namin dati. Maski saan naman daw ay may ganoon. Hindi lang sa lugar namin sa Cavite City. Grade 6 ako noon at kakalipat ko lang sa pang-umagang section. Sanay na akong mag-isa pero hindi nagtagal ay nagkaroon din ako ng tropa dahil tinabi ako ng teacher namin sa mga palakaibigan kong mga kaklase. Isa ako sa mga Rowan. Kaharap ko si Robbie at Rose. Ako at si Mariel naman ang magkatabi sa pinakalikod. Naging magtotropa kami sa loob ng klase. Marami kami sa grupo namin pero naging close ko din sila dahil kami ang magkakaupuan. Dumating yung araw na naging uso sa amin yung cellphone na may MP3 pero wala naman ako noon.
Ang ginawa ko lang dati para makiuso ay yung mag-record ng kanta gamit yung cellphone ko para lang makiuso. Wala akong cellphone na maganda pero binigyan ako ng pinaglumaang iPad ng tita ko. Dati sa kanila pa ako nagpapadownload ng kanta hanggang sa natuto na akong mag-download ng mga gusto kong kanta. Dinala ko yung iPad ko sa school at tuwang-tuwa ang mga kaklase ko. Lagi silang nagsa-sound trip sa iPad ko. Minsan, hindi ko na nga nagagamit pero okay lang dahil nasusoli naman sa akin. Minsan, nagpapadownload sila sa akin ng kanta para mag-sound trip kami. Usong-uso noon yung mga kanta ng FM Static, Secondhand Serenade, Red Jumpsuit Apparatus at marami pang iba. Isang araw, nag-request si Mariel na i-download ko daw yung Guardian Angel. So yun na nga, dinownload ko yung kanta sa LimeWire. Isa sa usong kanta nung panahon na yun. Emo Days or Friendster ang uso. Ilang buwan ang lumipas pero ganoon pa rin ang trip namin magtotropa. Pag vacant, natambay kami sa bakanteng lote na may playground. Minsan naman, nasa field kami at nagpapatugtog. Isang araw ay nat na namin at pumasok kami ng maaga hanggang sa mag-uwian ng lunch. Biglang kinausap ako ni Mariel na baka pwede daw doon muna siya sa amin dahil masakit ang kanyang binti. Sinamahan kami ng mga kaklase namin at para alalayan din nila si Mariel. Nakauwi na kami sa amin at pinaupo si Mariel dahil sobra siyang nasasaktan at sinabi niyang magpapasundo daw siya sa kanyang nanay. Nakitext siya kay mama ko na magpasundo siya. Ilang araw ang lumipas matapos ang aming nat pero di umattend ng klase si Mariel. Isang araw, pumasok akong basang-basa pa ang buhok at late na sa klase. Naabutan ko yung iba na nanlulumo at yung iba naman ay umiiyak. Binalita na lang sa akin na pumanaw na daw si Mariel. Hindi ako makapaniwala. Tinanong ko pa kung paano, kailan, saan at seryoso ba yun. Nagtatanong ako sa sarili ko kung posible ba dahil kasama lang namin siya nagtetest nung nakaraang linggo. Nagtaasa ng balahibo ko dahil hindi ako makapaniwala.
Ang bata pa niya at gagraduate pa kami. Biglaan lang yung pangyayaring iyon. Wala kaming malinaw na impormasyon galing sa pamilya niya kung ano ang kanyang kinamatay. Ang pagkakaalam lang namin ay sumakit ang kanyang mga binti. Nagtipon kaming magkakaklase para pag-usapan kung kailan kami pupunta sa burol ni Mariel. Dumating yung araw na yun at malungkot kaming lahat sa pangyayari. Dumaan ang mga araw at nalibing na din si Mariel. Tuloy ang klase namin maski wala nang masyadong ginagawa at petiks na lang dahil madalas ang ginagawa namin ay nagpa-practice para sa graduation. Dumating na din ang araw ng graduation namin. Masaya kami at the same time, malungkot din. Hindi namin kasamang graduate ang kaklase naming si Mariel. Maayos ang first half ng ceremony namin. Normal naman hanggang sa gitna ng seremonya ay bigla na lang nag-brown out. Hindi ko na maalala ang iba pang nangyari pero yun ang tanda ko. Biglang namatay ang ilaw during the graduation. Hindi ko din alam kung pakulo nila yon or what, pero sobrang creepy lang ng nangyaring iyon. Natapos na yung ceremony at masaya naman kaming nakapagtapos kahit papaano. Ilang buwan at araw ang nagdaan. Hindi na namin napag-usapan ang mga nangyari. Lahat ay naging busy na sa bakasyon bago kami mag-high school. Isang umaga, nagising ako ng normal naman pero nagulat ako sa kwento ng mga tao sa amin. Nagising daw sila nung madaling araw dahil biglang may nagpatugtog ng sobrang lakas ng music sa kwarto ko sa taas. Pero nung gabing yon, doon ako sa kwarto ng lola ko sa baba natutulog. Inakyat ako ng papa ko sa taas noon dahil nagagalit sila at nagising dahil akala nilang nagpapatugtog ako ng malakas ng 10 oras ng gabi. Sinabihan pa raw nila ako na pag hindi ko daw binuksan ay sisirain daw ang pintuan ko. Pinakuha daw ng tatay ko yung extra susi ng kwarto ko sa kapatid ko para buksan ang pinto dahil hindi ko daw sila pinagbubuksan. Pagkabukas na pagkabukas daw nila ng pinto ay bigla na lang nag-off yung iPad ko na nakasaksak sa speaker at nawala na yung kantang tumutugtog. Hindi nila alam na tulog na tulog ako sa babang kwarto sa tabi ng lola ko. At ang kantang tumutugtog ay ang kantang Your Guardian Angel.
Istorya Tagalog Horror Stories.